Hi, hi! Baby! Baby Sofia! Hello!
<laughs> Kahila ko naman na ay.
Baby, mommy!
Oo nga po, inuuna nga po yung pader po, no? Sa baba.
Tanawa lang, madam.
Oo.
Kakit, madam. Oh.
Tapos pagkatapos nila ang cute nga.
Baby! Uy!
<laughs>
Baby, mommy!
Sino yan? Sino yan? Kuya?
Kuya.
Baby!
Kuya!
Baby!
Kamukha ko daw, ma.
Ha?
Ang anak ni Migay.
Baby Sofia!
<laughs> Kamukha mo nga.
Kamukha mo yung anak ni Mikay?
Magkamukha sila.
Ah.
Nasaan na ngayon?
Tarlac.
Ay, akala ko yan. May kamukha, may kahawig din sila sa mukha ah.
Oo. Magkawig kayo, nako.
Mm. Sa may banda, sa may lips.
Oh, magkawig kayo.
<laughs> Boarding house.
Independent lang po kayo doon na dati.
Oo. Sa may ano, sa looban. Sa...
Eh, di naabutan. Ay, di nyo na po naabutan yung SM Marikina. 2006 kasi
Ayun, oh.
Ay, hindi na.
Nanggigigil, oh.
2008 na po kasi yung SM Marikina.
Hindi ko na naabutan. Yung ano lang, Santa Lucia lang.
Santa Lucia, so talaga dito. Yung hangin.
Mm. Saan kayo sa Manila?
Sa ano po kami? Sa Marikina.
Ah, sa Marikina.
Natatakot yan, nak.
Sa may Kalumpang. Malapit lang mismo sa kinatitirikan ng SM Marikina.
Ah, doon. SM. Mm.
Nakapaggala na po ba kayo doon?
Santolan ako dati sa may Pasig.
Ay,
Di ba magkalapit lang?
Opo.
tawid lang po sa kabila.
Then sa may riverbank.
Tawid lang po sa may kabila.
Kaya nga, nung nakapunta ako doon, sabi ko, hala, iba na. Kasi dati yung LRT, di ba?
Ay, sige, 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 sige.
Oh, pag pumupunta kami doon, sumasakay ng LRT.
Kitang-kita niyo po yung LRT doon.
Pero ngayon, nag-iba na siya. Dami, may SM na, tapos ano, from
Ayun, nanggigigil, nanggigigil yung
Yung riverbank, matagal na tagal din yun.
matagal na nawala.
bata.
Hindi, ibig ko ba sabihin, matagal na po talaga doon yung riverbank.
Ah, akala ko wala na kasi may ano yun, October ata yun, may nagtitinda talipapa, ginagawang ano nila yung riverbank.
Kailan po ba kayo?
Meron pa yan ngayon?
Hanggang ngayon meron pa naman.
Ah, meron pa.
May mga sa labas ng gilid-gilid ng riverbank, may nagtitinda pa rin ng mga nagluluto ng mga french fries, ng mga kung ano
Ah, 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 ah.
Natatakot yan, nak.
ng tuhog-tuhog, may mga naglaloko,
Natatakot siya, nak. Oo.
Halika na, halika na, halika na.
meron pa nga mga tapsilugan sa gilid.
Madam, tingnan mo, lumapit, di ba?
Ano ka, ano?
Oo, oo, oo.
Lumapit sa dalawa niyang kuya.
Ano kasi, ano talaga, maano yung dugo.
Ano ka, ano?
Oo.
Sino ka, sino ka?
Kasi sa akin, di lumalapit yan eh, kahit araw-araw kami dito.
Baby Sophia! Sino ka?
Iniwan niya isang beses.
<laughs> Ano?
Kasi yung nanay, may kausap sa cellphone.
Ano baby na yan, ah?
Tapos siya, tinawag doon, pa-translate daw.
<laughs>
Iniwan na niya sa akin.
Ang arat-arat, ang arat-arat.
Tapos sa mamaya, sabi niya,
Ang arat-arat.
eh, hindi ako sumagot kasi pag nakita niya yung mukha ko, baka iiyak. Pagka ano, nakita niya yung nanay niya, nakita niya doon, nandun, umiyak.
Hindi ka natatakot sa akin, ha? First time mo pa nga lang ako nakikita, eh. Ay.
Ngayon pa nga lang sila nakita, di ba, madam?
Gaan ng loob, no?
Nakipaghalutan na agad.
May ibang bata kasi, pag kinalong, umiyak agad. Pag ibang
Umiiyak yan.
Belat, belat.
tao, pag alam niya ibang tao yung kumakalam sa kanya.
Belat, belat.
Lukso ng dugo.
Sino yan, kuya?
Yeah.
Kuya yan, kuya.
Ano? Ano?
Kuya no. Kuya no.
Ano?
Kamukha mo ng mama. Kamukha mo mami mo? Ah, kamukha mo mami mo? Oo daw, oo daw.
<laughs>
Kamukha daw niya.
Ano?
Asan daddy mo? Asan daddy mo?
Nandun sa likod yata.
Ba't di nagpapakita sa akin daddy mo?
Ah, gusto ko lang pumunta.
Saan?
Dagat?
Oo.
Maligo kayo?
Hindi, pupunta lang.
Ganda ng dagat.
Mamaya na.
Mamaya na.
Ano, malakas yung alon ngayon.
Hapon mapunta dyan, mapunta hapon.
Mm.
Ano?
Ang ano lang,
Ano?
Hindi talaga,
pupunta lang.
Ganda ng kwintas ng
madam.
Tambay.
baby ah.
Madam, hindi talaga umiyak, no?
Hey!
Hindi umiyak ay.
Hey!
Ang ganda ng kwintas ng baby ah.
Gusto niyo kwintas?
Hey!
Gusto mo kwintas na?
Hey!
Hindi na ano ko lang yung kwintas niya. Hindi naman ako nagpapahiwatig eh.
Mama, mama, mama.
Yung sa kanya na eh.
Ay, may kiliti sa leeg.
Hala.
Ay, makilitin yan.
Ay!
<laughs> Tusukin mo yung ano, akala mo
Ay!
Hatagan.
dalaga, yung gaganon din oh.
Hatagan ka na ako, no?
Kaya na lang.
Duha.
Tagal mo isa.
Na, halika.
Ano nga?
Sama, sama.
Duha. Sila.
Oh.
Ah.
Paano na lang nimo?
Sama, tara. Tara, tara. Kawawa na yung bata, pinagpasahan na.
<laughs>
Ito, no?
Nangungupahan lang po kayo dati doon sa Santolan.
Oo.
Noong time na yan.
Oo.
Sino po?